Possible ba na mag-breakfast ride papuntang Baler Aurora? Guys, alam nyo ba na meron palang dalawang ruta na papuntang Baler? Una, yung daan puno ng kurbada via Bongabon San Luis Road at pangalawa, yung daan na mas safe via Maria Aurora dito sa dam na ito. Hi, ako si Carlo Capati and for this vlog, we are going to Baler Aurora via the safer route.
Ayun o. Baler.
Pero ang challenge for this video, kakayanin bang mag-breakfast ride papuntang Baler? So ano sa palagay mo kaibigan? Makakarating ba kami before matapos ang oras ng mga alas 9? Makakarating kaya kami lalo na't kasama ko si Sir Froy at si Ben.
Ano yan? Tingnan mo nga, pakita mo nga. Pakita mo.
Pahinga! Kaya madaling araw pa lamang ng alas 4:46 bumiyahe na kami agad para masubukan kung kakayanin namin ang ride na ito na merong humigit kumulang na 205 kilometers ang layo mula dito sa Pampanga. Kaya samahan mo kami kaibigan sa isa na namang kapanapanabik at walang kwentang motovlog na ito. So ano pang hinihintay natin? Tara, let's ride! Ang breakfast ride ay ang mga tipo ng rides kung saan pinupuntahan namin ang isang lugar sakay ng aming mga motor para mag-almusal. Ang idea ay dapat makarating kami bago matapos ang oras ng almusal.
Okay mga kaibigan, kasama natin si Brother Ben. Brother Boy. Okay, magandang umaga mga kaibigan. I'm Carlo Capati and welcome back to the vlog. Today is October 23, 2022. At tayo ay pupunta ng breakfast ride sa Baler. Sarap talaga magmotor mga kaibigan. Kaya kayo, magmotor na rin kayo. Wow. Kaibigan, bayan ng Llanera. Yan. Nandito na tayo sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Ang oras ay 5:44. Alam niyo mga kaibigan, hindi ako nagsasawa na magbiyahe, magmotor sa mga palayan na ganito. Ayun, no? Tapos may bundok sa tabi. Ganda, no? Pacific Coast. Kaibigan, ito ang Rizal Town proper. Man. Oo. Ito mga kaibigan, Pantabangan. Dito yung daan dito, medyo zigzagger eh, di ba? Enjoy na dito. Wow, grabe Sierra Madre mga kaibigan, no? Talagang hindi, ito yung lugar na gusto kong balik-balikan eh. Binabalik-balikan ko ang Aurora. Ganda kasi yung kanyang ano, handlebar diretso.
Okay, walang magbabanking dito, sir, boss. Ayan, oh. Hello mga kaibigan, ito nandito na kami sa Pantabangan proper. Kung natatandaan nyo yung isang vlog, yung vlog ko nagpunta kami sa Bongabon at Nueva Ecija Part 2, dito po yung daan na yon. At ngayon po, ito yung Pantabangan. After nito, dadaan, ano na dadaanan natin? Nueva Vizcaya, no? Yung Castañeda, yung parang detached na ano, na bayan ng Nueva Vizcaya, di ba? Oo. Isa pa pala sa mga dahilan, kung bakit ang sarap magmotor kapag kasama mo yung mga to eh. Ano to? Nasiraan siya mga kaibigan? Oh no! Eto mga kaibigan ng ano, yung last horseshoe dito siguro. Ah, di ba? Nandito tayo ngayon sa Pantabangan. Ayos na ayos, di ba? Yung portion na to, dito ka magbabagal dahil hindi ko kayang magbanking ng pababa. <laughs> Sinubukan ko pero mahirap. Mapapabilis ang iyong buhay, kapatid. Huwag mo na subukan. Nagamamatay. At baka ito na ang iyong huling Merry Christmas. <laughs> Bakit na? Apilya Ben. Okay.
Yari ka niyan, pre.
Sarap dito mga kaibigan, ano? Very, very relaxing tong ride na to. Tong breakfast ride sa Baler. Hanggang lang tayo hindi pa kulaw siguro. Dinadiawan. Yung Rocky Beach. Ayos.
Gumagamit ako siya na ipinagbabawal na technique.
Ano yan? Tingnan mo nga, pakita mo nga. Pakita mo.
Ayan na, ayan.
Ayan, Efficascent Oil. Baka naman Efficascent Oil, pwede mo kaming ano, sponsoran dyan. <laughs> Okay. Ayan ang pinagbabawal na teknik ng mga to.
Mga tito.
Ilan taon ka na? 30 ka pala. <laughs> May rayuma na agad. Rin na rayuma sa pagmumotor.
May mga ointment eh.
Alam mo, kapag naggaganyan ka, ibig sabihin masipag ka nung bata ka.
Ah, kapag nagganyan ka, masipag ka ng bata ka. Bakit?
Madami ka lamig.
Bakit? <laughs> Madami ka daw lamig. Ayan mga kaibigan ha. Yan o, expert yan.
Matanda na ulit si Ben.
Sige, pahinga lang tayo. Tapos mamaya, balik tayo sa vlog.
Napakasarap ng ano, feeling dito ng magmotor, lalo na't ngayong umaga pa lang. Napakalamig ng hangin. Tapos ano, yung kanina nung habang sa tahimik lahat, rinig na rinig mo yung mga huni ng mga ibon. Napakasarap. Yun yung mga inaalala ko lagi pag nagmamotor eh. Welcome to Alfonso Castañeda. Mga kaibigan, ito na po ang bayan ng Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Ito yata yun, kaliwa. Ito, dito yung stopover mga kaibigan ng Castañeda. Meron, dyan sa fast food. Dyan sa kainan. Alam ko, dyan yun. So, tutuloy na kami. Pupunta na tayo ng Maria Aurora. Tapos Baler. Ito na ang ano, municipal hall nila, oh. So, tuloy-tuloy na tayo mga kaibigan. Let's go! Ha? Ito. Ito yung boundary ng Maria Aurora mga kaibigan dito sa Aurora. Ayun oh. Di ba? Dito yung bigayan na daan eh. Oh, spillway to, Ben. One way to. Ayun oh. Galing oh. Diyan yung parang lake. Something. Tapos ito yung bangin. Tingnan mo bangin sa kabila oh. Galing. Talaga, bigayan dito. Tapos kapag may nakarap ka, dyan, magle-left ka dyan, oh. Yan, magle-lay ka dito. Yan, dito. Pupunta ka nun dito. Ganda ng reservoir na to, no? Ayan, oh. Reservoir yan, tapos bangin sa kabila. Ano? Oo, oo, oo. Dito na panganak si Manuel Quezon. Oo. Sulit naman dito mga kaibigan, dito sa Maria Aurora. Oo nga, sharp. Ayun mga kaibigan, no? Hindi ka magsasawa sa kurbada dito papunta sa Baler. Kanina pa kami kumukurba. Enjoy naman. Woo!
Sige Ben, pwede yan Ben. Wala namang kasunod Ben. Ano ba yan? Ang pangit ng tirada ko. <laughs> Hindi ako, pero okay lang. Ayun o, talagang unlimited ahon dito. Uy, Genesis. Bumagal. Madalas ang aksidente dito. Obvious ba? Pababa siya. Pababang pa-curve. Oo, tsaka mag-rear controlling. Yan. Pababa siya na curve. Eto mga kaibigan, talaga sabi ko sa inyo, di ba? Talagang ang dinadaanan natin daan ngayon yung Sierra Madre. Ang ating line of defense against bagyo dito sa Luzon. So mga kaibigan, oh, unlimited, oh. Oo. Sige lang, sige. Nagsawa na ako sa kurbada eh. Road works ahead. Ay, grabing mga tanawin na to. Sariwa. Yung ang daming ano, ang dami niyang puno mga kaibigan. Ayos, di ba? Mabubusog ka talaga rito sa kurbada mga <laughs> kaibigan. Wow, grabe mga kaibigan talaga yung daan dito. Kanina pa to. Ang sarap sa feeling. No? Iyan oh, galing oh. Grabe yung tarik. At gusto ko nang magbanking. Goodbye, Kelvin. Dito na. Ang kalaban daw, wala kang tulog. Kaya dapat talaga nag-gym ka eh. Gym ka muna, Totoy! Eto mga kaibigan, si Master Froilan, ang pinakamagaling sa bangkingan. Pero tignan niyo yun, kinain ng Hilux. Napabreak tuloy ako. <laughs> Tigil, tigil, tigil. Tigil, tigil. Pre, ano nangyari sa'yo? Ba't nakaganyan ka? Kinagat siya ng bubuyog sa paa. <laughs> Tignan mo kay God, nakaupo. Biglang tumigil sa gitna ng daan eh. Okay ka lang? Ah, okay lang daw siya. Ikaw, brother Pro, okay ka lang?
Okay ka lang.
Nice, nice, nice.
Tigil?
So, paano napasok dyan sa medyas mo yan?
Let's go.
Ayun, let's go daw. Okay ka lang?
Okay na ako, pre.
Okay, tara, let's go. Kung makikita mo, ayun na po yung sinasabi mo mga coconut, oh, di ba? Marami dito, baka. Oo. Oh. Wow. Ayan mga kaibigan. Umaga na! Alas 8 na! Good morning! <laughs> Nandito tayo sa Aurora. Dito sa Maria Aurora, Aurora. Okay? So, konting push pa mga kaibigan. And kung nanonood ka pa hanggang dito, thank you, thank you. Sana subscribe ka mga kaibigan, subscribe ka para dumami ang ating mga subscribers and viewers. Ayun, oh, the coconut nut is a giant nut ba? May naka ano? May BDO doon? As in store na Jollibee? Eto na yung Aurora. Ayan, ito yung bayan, no? Ito, kabayanan na to, no? Kasi may 7-Eleven, ah. Ayun, signage. To Baler, San Luis. Diretso na tayo. Diretso na. Baler muna. Oo. Magbaler muna tayo. Dami palang tulay dito. Okay mga kaibigan, ang oras ay 8:22 na after around 4 hours. 4 hours, ang bagal natin ah. Ayun oh, thank you, ano eh. Baler o San Luis? Mukhang San Luis pa lang. Binalik ko na. Bayan ng San Luis, Aurora, okay. Nandito pa lang tayo sa San Luis, Aurora, mga kaibigan. Panis. Panis sa banking, oh. Tingnan mo, oh.
Pinakitaan lang tayo, ginanon tayo, oh. Tapos tinignan tayo ganyan, no? Gago. Ay mga kaibigan, dito tayo sa left. Kasi yung right pa San Luis. Ano, takbong ano lang tayo, takbong relax. Di naman tayo nagmamadali. Yung mga ganito lang, oh. Yan. Ayan, ito na yung gusto kong view dito mga kaibigan. Yung mga coconut nut na yan, oh. Grabe, oh. Talagang ang sarap dito yung feeling na nasa Baler ka. Nakakamiss din to, itong lugar na to. Kahit na medyo malayo talaga. At gusto pa nilang magkasiguran yan, ha, kung kakayanin lang ng oras. Anyway mga kaibigan, talagang ito ang pinupunta natin. This is why we ride. Kasi gusto nating makita, ma-experience yung mga iba't ibang bayan dito sa ating bansa. Kagaya nito, Baler Aurora. Dito lang sa Breakfast Ride sa Baler. Ito mga kaibigan, ang aming walang sawang kasama. Shout out, Shelly! Thank you! Brother Fry! Brother Fry in the house! Woo! Ay. Hindi, pa picture muna ba tayo kasi welcome to Baler. Yan, pwede tayong bumalik. <laughs> Uy! Ayun mga kaibigan, no, pag nandito ka, wag mong kakalimutang magpa-picture dito sa Arko ng Baler. Dahil gusto na nilang kumain, nahanap na kami kainan dito sa aming breakfast ride. Ayun, no, ito po ang hometown ni President Manuel L. Quezon. Itong Baler. Okay, in terms naman po sa mga tutulugan, marami naman tulugan dito. Mga transient houses. Ito ang Barangay Suklayin, parang sentro poblasyon. Suklayin. Ay mga kaibigan, kasi nagbabalak silang magkasiguran eh. From Baler to Casiguran, 117 kilometers pa. Para kung gusto mo. Ay, grabe dito mga kaibigan, meron ng Jollibee. Wow. Parang gusto kong mag-coffee dyan ah. Stig. I think Grand Cathedral nila oh, ng ano, Baler Aurora. So mga kaibigan, nasaan ba yung Museo de Baler? Yeah. Okay, dito yung Museo de Baler. At ito yung I Heart Baler. Ayun oh, Baler.
O yun no, ulitin ko, pag nandito kayo, huwag niyo kakalimutan hindi magpa-picture dyan. Boss, thank you ha. Ano pangalan mo? Mark. Okay. Mark, thank you ha. Una na kami. Hello. Good morning. Saan kayo galing yan, sir?
Santiago po.
Santiago. Grabe no.
Layo.
Anong oras kayo umalis doon? Anong oras kayo umalis?
2:30 po.
2:30. Grabe no. Sige, ingat kayo ha.
Naka-record po.
Oo, naka-record. Hello.
May sticker po kayo?
Wala eh. Hindi ako marunong magbigay ng sticker. Sige, salamat. Ingat kayo. <laughs> Bilis. So guys, no, after nyo magpa-picture dito, kami magpapahinga na at pupunta talaga sa breakfast ride dahil gusto na namin mag-breakfast. So guys, no, pupunta tayong Sabang Beach ngayon. Jerry Shans. Ewan ko, mamap mo yun dapat. Pero mukhang hindi pa nabubukas ng morning yon. So guys, no, ang first destination natin ngayon ay Sabang Beach. Yan, sa Barangay Sabang. Uy, what? Left? You bad ah. Nasaan? Sarado pa yung mga ano eh, mga kainan. Dahil ang oras ay mag-alas 9 pa lang. Titignan lang natin eh, no? Okay. Hoy, dito rin may mga nagsisurfing oh. Ito, saan masarap kumain dito?
Ata, Picnic Bay na lang po kayo. It's all you can.
Saan nandaan yun?
Pag akyat nyo rin, kaliwa po kayo sa may 7-Eleven. Makikita nyo lang sa tabing dagat Picnic Bay. It's all you can, 250 po per head.
Oh, sige, check ko.
Marami pong menu.
It all you can daw, 250.
Apo. Pagka gusto niyo, pwede ko ihatid doon.
Hindi, sige. Mukhang alam ko na yon. Salamat, sir.
Tara, kain muna tayo, Mare. Bago tayo magaling.
Ayan guys, ang itsura ng Sabang. Pero mamaya na. Kakain muna kami. O tara, wala daw energy to. So tuloy na tayo sa breakfast eating. Okay, sige. So guys, no, ito na ang portion ng vlog na to. Naghahanap kami ng breakfast. <laughs> Ano yun? Yung donut, magkano yan? Parang masarap. Parang ano, may yemas, putik. Nagutom ako bigla, puta. <laughs> Ay, sorry sir. Eto guys, no, dito sa Baler na part na to, marami ka naman pwedeng papagstayan. Pero usually ang ginagawa ko dito noon, nag-homestay lang dyan. Kumbaga, transient lang. Tapos lalakad ka na lang papunta sa Sabang. Ganun yung strategy eh. Mahal kasi mga beachfront. At least nakikita natin na marami tayong option dito sa Baler. Ayan, pwede, alam ko, Oo, parang Bulinaw. Ayan, Chef Jerry's. Eto nga yun. Eh, Chef Jerry's Picnic Bay. Eto mga kaibigan, dito kami kakain. 250 daw, unlimited. Bukas na? Eat all you can. Bali, ang gulo-gulo ng vlog na to kasi wala kaming itinerary ngayon. Mahirap i-edit to. Pero ito na yung portion ng vlog na kakain na kami. Kasi di ba pag nagbe-breakfast kami, yun ang hanap namin, pagkain. Ngayon hindi, mag-level up muna tayo, hindi muna carinderia. Yan, dito kami kakain sa Unlimited. Kamusta ka naman?
Mukhang sulit yung ano rito, pre, bayad.
Mga seafoods, no? Seafoods, ayan. Pre, mukhang okay ka dito ah. Pero seafoods pre, pwede ka dito?
Seafood. Oo, pwede, pwede.
Di ba meron kang allergy?
Oo nga pala, pero okay yan.
<laughs> Meron kang gamo pre?
Laban yan. Ha? Wala akong
Unlimited 250. Sulit na. Grabe. Daming pwedeng kainin. Sulit na sulit yung 250 ha? Sulit. Ano masabi mo, nandito ka na ngayon sa Baler? First time niyo, di ba?
Sarap. Hindi. Nakapunta na ako dito ng 2017. Pero iba pa rin pag nakamotor.
Iba pag nakamotor, no? O ikaw, pre.
Alam mo na sabihin ko dyan.
Ano?
Okay naman.
Good na, pre.
Yeah.
So, ito po yung buffet table nila rito. Solid naman. Eh, <clears throat> maraming putahe, mga 20. Alright, puset. Gusto ko ng puset. Ayun po mga kaibigan ng aking mga ka-brother. Sulit na sulit daw ang 250 kasi inaantok na sila. Ako nagustuhan ko yung inihaw na pusit eh.
Nakatalo.
So, kung nandito ka sa Baler, huwag mong kakalimutang pumunta dito sa Picnic Bay. Malapit lang, no?
Malapit lang sa may Sabang.
Malapit lang sa may Sabang Beach. Ayan o. Diyan actually yung Sabang Beach. Sige pre, pahinga muna tayo.
Pero masarap.
Siguro tulog muna tayo. Kasi wala kaming tulog eh, no? <laughs> Ang oras ay 10 o'clock.
Alam mo yung ano, brother? Eh mga kaibigan, no? Tulog sila. Ano? Tara na ba? Inumayan? Yung mga kaibigan, ang katotohanan sa likod ng aming mga rides na madaling araw ang alis eh. Talagang antok pa kami, lalo na ngayon at kumain pa kami. So after nito, pupunta na kami ng Dinadiawan for the Pebble Beach. Later, dude. Kulay asul yung dagat, oh. Nice. Wait lang. Boss, saan po yung papuntang Dinadiawan? Saan po papunta yung Dinadiawan?
Sige lang yan. Kapag may nakita kang poste dyan, balik ka dito.
Balik ako, sir. Ganun po ba? Ito, sir, what do you do for a living?